Loko-loko, kaya pala bumayo.
May katwiran, may katwiran, pare. Oh, ayun na, may lubo na.
Pag tayo yung mga to.
Lapit mo.
Patay. Patay kaina mamaya.
Go, later tayo na tayo.
Ay, naka-record yan, pare.
Hindi, pag uwi ni Owen, si Owen na nakabanit sa tatanda.
Naka-record yan, lapit mo sa kanya.
Malamang. <laughs>
Catch up daw!
Lapit mo sa kanya.
Catch up daw!
Kajab daw ka.
Na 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 na.
Kajab daw. Buti nakakainis. Nakakainis ito, ano?
Ikaw, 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 ikaw.
Pre! Pare, nakakainis.
Tangina nyo, magagantihan din kayo na.
Nakakainis. Ton, tayo na mo to, nakakainis ka to, nakakainis ka, tayo na mo.
Huwag kang mag-aasawa ng under ka.
Nakakainis ito, tayo na nakakainis.
Ikaw, ikaw, ikaw.
Buti na lang ting Sabado na si Sabado ba na, Dok?
Binata na.
Under ka, pre, under ka, under ka.
Tayo pa, tayo pang binata, tayo pang binata.
Under ka, pre, under ka.
Buti na lang ting Sabado na, Dok.
Ito, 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 under mo, okay.
Tatanungin ka namin, under ka ba?
Hindi.
Oh.
Oh.
Huwag tumawa mo na.
Kapag mahal ko lang asawa ko.
Ayun!
<laughs>
Pare, pati mo, pare, pati mo, pati mo.
Promise, promise.
Ina, kung nakikinig ka.
Pare, TFC, TFC yan, TFC.
Pati mo.
Ina, kung nakikinig ka man.
You'll always be beautiful
Ah.
in my
I love you, Papa P.
Galing mo, galing.
I love you, Abby!
Si Abby! Si Abby!
Sige, Abby, si Abby, si Abby.
Bading. Ay, alam mo!
Alvin
Alam mo kung bakit?
Paano kung maghahabol ka na?
Alvin for short,
Nakipaglaplapan naman.
Nakakita ka ng what matters most.
Eh, nawa.
Para kasi Joe Marinon, pare. Ay ba, bigla akong basag.
Ay, wag daw.
Matino pa ako.
Ay, wag daw, matag. Gago kayo.
Loko-loko.
Anong dahil nating inom, pero nung tayo-tayo lang, nalasing ako, no?
Bot.
Siyempre.
Naloko niyo ako nun eh, no?
Hindi ako basag.
Basag ka?
Hindi ako basag.
Hindi ka pa sumusuka ng
Ano ba ba?
Hindi naman siya basag nga naman talaga.
kalahating oras.
Totoo talaga hindi siya basag. Napainom lang. <laughs> Mahal si Abby eh, no?
Hindi, ang hirap ulit, di ba dumaan?
Abby.
Halos kalahating oras daw ako sumusuka sa bahay.
Naglalaro tayo dito.
Ayan, Kel. Ay, Kel.
Lang.
Joel wala.
<clears throat> Ayun, ang basag.
Dumaan ka nun, dumaan ka.
Nga naman.
Ano to?
Oh, pre.
Ano ba?
Ano masasabi mo dyan?
Sabi nga ni Potpot,
Peace man yun, peace man.
magpapatulong na raw siya, tatakbo na ako ng ospital, dadaan ko na sumuka, ayaw ko sumuka.
Ano, say peace man lang, peace man pare.
Isang ano lang, pare. Isang tikapat lang. Itong apat lang.
Oh.
Senyas ako lang.
Sige.
Hindi, pare.
Balik mo lang sa akin. Ang gabi?
Bakit?
Wala pasok ngayon?
Ano yan?
Sa'yo naman. Sa akin nakakarating.
Ang gagawin ko?
Ako hindi.
<laughs> Yan ang gagawin ko.
Naman, sa'yo naman.
Hindi ko. Ano yung gagawin ko? Ano yung gagawin ko, Owen? Magsisisi ako?
Mag-desisyon ako. Sorry. Panginoon ko. At Diyos ko. Ano ba gagawin ko, eh?
Ako.
Guro! Guro yan! Guro!
Mga tol! Mga tol, ako napaisip rin ako kung anong gagawin ko.
Yan mo kayo, Owen.
Ay,
At Diyos ko!
Ko, 427 ko.
Ah! Yee! Lasing! <laughs> Ay, dahil na mo, Owen.
Ito, 427 ko.
Yee!
Lagay mo sa YouTube to, pare.
Peace! Ay, YouTube, YouTube, YouTube!
Oo, oh, tangina nyo.
Yee! Lago ka! Tayo ng tuulol.
Kala ko pare ko.
Ang Oo,
Kung anong gagawin?
Ang hirap eh. Ang hirap explain.
Ay, pare, pare.
Kaya na to! Kaya na to!
Oo, kanina pa nga eh.
Yeah, Brad, sa'yo na.
Ah, tara. Ang hirap mong explain, okay?
Suka na ako eh.
Ha?
Sana sa inyo na yun.
Susukan na ako na yan.
Lahat.
Lahat.
Lahat lang.
Pag-iwalay na, pagkasama-sama
Huwag nang pukpukin. Ganun din yun.
papuntang
Okay, fine. Fine.
Lipitin mo kasi yung ano.
Fine. Steady lang.